Hello guys.
Today food trip kami. <laughs>
Guys.
Hmm. Ang kakain niya, putlong. Ah, sorry. Hmm.
What food?
Ngayon lang kami lumabas ni Pim, nak. Ngayon lang, no? No? Tama ba? Ngayon lang tayo nag-date? Ha? Kailan ba tayo huli nag-date? Ang tagal na yata eh.
Yung may sakit ako.
Ang tagal na yata yun. Ngayon lang ulit kami nakalabas sa dalawa lang kami.
Hindi.
Nakasarap na itong egg.
Pa, paano ba to?
Okay. Umorder kami ng mango. May sago kasi. Ayan o. Okay na. Umorder ako ng chicharong bulaklak. Ang init. Tatlong itlog. <laughs> Mahilig kami sa itlog.
Ba't kinuha?
Ta fried noodles na. You like it?
Bakit kinuha na to?
Nak, tinidor gamitin mo. Kaso ka dyan.
Eh kasi pengi ka, akin na ka. Ayun.
<laughs> Ang sarap ng fried noodles? Protein. Today, wala si Kuya Wayne kasama ni Daddy. Tinuli si Kuya Wayne. Kaya bumili kami ng mga betadine. Tokwa.
Sarap.
Try mo yung noodles. Hmm.
Nabusog na agad.
Kasi nakadalawa po siyang putlong na cheese flavor. Kaya nabusog siya agad. Tama ba?
May nakabara ulit.
Kapag may nakabara, hihilahin mo yung straw.
Ito nga pala. Ang sarap.
This is my favorite fried noodles. Hmm. Pag magpo-food trip at yayayain mo ako, gusto ko may fried noodles. Itlog. <laughs> Tokwa. Saka yung mga chicharong bulaklak, okay na sa akin yun.
Yung gusto ko lang dito is eggs.
Is eggs. Plural yun. Singular yung verb mo, tapos is eggs mo, plural. Ang gusto ko lang dito is egg.
Ang lamig. Ang lamig. Ang lamig naman dito.
Para mainitan, maglugaw ka oh.
Ang dami mo ng follower.
Sa TikTok, wala nga eh.
May nag-follow sa'yo ah. May nag-follow sa'yo.
Mm. Try ko nga itong putlong. Wala nang putlong.
Inubos ko na.
Ah, <laughs> Hilig ni Fame sa putlong. Kain na ng bread noodles na.
Eh kasi iba lasa ng fried noodles eh. Yung binili ng dati masarap yun.
Busog lang siya. Kasi nakadalawa nga siyang putlong.
Ubos na yung wa-
This is yours. Kutsara yan.
Akin to.
No. Ayan, tinidor mo. Ano?
Sarap.
Ang isang tray na itlog sa bahay, dalawang araw lang.
Mami, pag yumaman, pag yumaman ka sa TikTok, ano, magkaka-reward ka.
Hmm?
Ay, mali pala sa YouTube pala yun. Oo, sa YouTube yun. Ang sarap.
Kain po tayo.